Po, tatalakayin natin ang mga naganap sa ekonomiya ng India.
Maraming pagbabagong pang-ekonomiya ang naganap sa Asya matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ng mga Asyano na harapin ang mga hamong dala ng pagtatamo ng kalayaan sa pagpapaunlad ng kanya-kanyang bansa. Mga bansang Asyano ang agarang nakabangon, samantalang ang iba ay patuloy na gumagawa ng mga hakbang at pagsisikap upang matamo ang inaasam na pag-unlad ng ekonomiya.
Noong 1992, ang Look East Strategy ay napatupad sa bansang India. Ano nga ba ang Look East Strategy?
Ang Look East Strategy ay isang patakarang pang-ekonomiya ng bansa na kung saan may kaugnayan sa ugnayang panlabas ng bansa.
Sa pamamagitan nito, napagtibay ang ugnayan pangkalakalan at pamumuhunan sa pagitan ng India at Silangang Asya at Timog Silangang Asya, lalo na ang mga bansang kasapi sa ASEAN.
Ito ang pakikibahagi ng India sa globalisasyon sa pamamagitan ng mga liberal na patakaran. Isa itong patakaran na ginawa ng India upang matamo ang mga tulong pinansyal mula sa mga pandaigdigang samahan na makatutulong sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa.
Sa patakarang ito, ang mga kumpanyang Amerikano ay naglagay ng kanilang puhunan at kapital. Kaansabay ng patakarang ito ay binago na rin ng India ang sistema ng pagbubuwis at patakaran ng pagkontrol sa pagluwas ng mga produktong pangkalakal nito.
Taong 1999, noong isinagawa ng pamahalaan ng India ang pagsasapribado ng ilang sektor ng pamuhunan.
Dahil sa hakbang na ito, ay pinahihintulutan na ang pamumuhunan sa lahat ng industriyang pang-imprastruktura, kuryente, telecommunication, paliparan at maging sa sektor ng pananalapi. Nananatiling hawak ng pamahalaan ng India ang sektor ng tanggulan, riles ng tren at enerhiyang nuklear.
Dahil sa mga pagbabagong ito ay nabuksan na ang ekonomiya ng bansang India sa daigdig na dati ay nakapigil.
Yan, tatalino.
Ang pag-unlad sa pagluwas ng produkto ay nakatulong upang maitaas ang kaniyang ambag sa pandaigdigang kalakalan.
Nabawasan naman ang panlabas na pagkakautang ng bansa. Subalit, nananatili pa ring suliranin sa bansa ang laganap na kahirapan at hindi pantay na pagpapasahod kung ikukumpara sa ibang bansa.
Kasalukuyang kalakalan ay pumapangatlo na ang bansang India bilang pinakamalaking producer gaya ng mga produktong optical, compact disc video, computer disc, digital, compact disc at iba pa. Noong taong 1900, kahit na ang bansang India ay nahuhuli sa larangan na nagpo-produce ng mga produktong may mataas na kalidad ay nagawa nilang mapaunlad ang kanilang information technology. Lumago rin ang export ng bansang ito mula sa $37 billion noong 2002. Umabot ito sa $54 billion noong taong 2004. Dulot ito ng pagtanggap ng bansang India sa mga puhunang inilagak ng mga dayuhang kumpanya na umasa naman sa kanilang mga puhunang kemiko, inhinyero at taga-disenyo. Maaasahan din ang malaking populasyon ng bansa na may kasanayang magsalita ng Ingles na mapagkukunan ng mga manggagawang may kasanayang <laughs> teknikal na may mababang pasahod kumpara sa ibang bansa. Ano ba dahilan ng pag-unlad ng ekonomiya sa Asya?
Sa pangunguna ng kani-kanilang pamahalaan, mayroong mga elemento ang kaakibat sa pag-unlad ng mga bansa sa Asya. Pamahalaan ang nagtataguyod sa kaunlarang pang-ekonomiya ng bansa. Tulad ng Japan, na kung saan ang Ministry of International Trade and Industry bilang ahensya ng pamahalaan ang pumipili ng mga industriya para umunlad ang bansa. Sa Korea naman, ang chaebol ang nakatulong sa pag-unlad ng bansa. Dahil ito ay kalipunan ng maraming kumpanya na kadalasan may share o bahaging pag-aari sa isa't isa at ang pagmamay-ari ay nasa kamay ng isang pamilya.
Ng otoritaryo ng pamahalaan na igigiit ng pamahalaang Singapore ang adhikain niya sa paniniwala niya na makabubuti para sa kalayaang pang-ekonomiya ng bansa.
Isa pa sa mga elemento ng pag-unlad ng ekonomiya sa Asya ay ang institusyonalisasyon ng mga
Sa mga
Elemento ng pag-unlad ng ekonomiya sa Asya ay ang institusyonalisasyon ng mga pagpapahalagang Asyano na siyang humuhubog sa mga patakarang politikal at pang-ekonomiya. Ang mga pagpapahalagang Asyano na nakatulong sa pag-unlad ay ang pagpapanatili ng kaaya-ayang relasyon, pagiging malapit sa pamilya at pagpatataguyod ng pagkakaisa kasama na ang malakas na ugnayan na tinatawag na network. Tulad ng mga Tsino, ang pakikipag-ugnayan ay pinalalaganap nila sa iba't ibang bahagi ng Asya, pati na ang pagtutulungan nila sa negosyo. Noong pumasok ang taong 2000, nalampasan ng karamihan ng bansang apektado sa relihiyon, Silangan at Timog Silangang Asya ang krisis na pinaghamon ng globalisasyon at patuloy na kahirapan sa rehiyon. Sa pagkakaroon ng katangi-tanging heograpiya at lakas paggawa, nananatiling Asya pa rin ang may kapasidad sa daigdig na maging sentro ng kaunlaran. Antas na kabuhayan ng ilang bansa sa Timog at Kanlurang Asya. May iba't ibang salik na nakakaapekto sa antas ng pag-unlad at pagsulong ng bansa sa Asya. Ang mga salik na ito ay ang heograpiya, likas na yaman, lakas paggawa, teknolohiya, puhunan at higit sa lahat ang katatagang politika ng isang bansa. Dahil sa mga salik na nabanggit ay magkakaiba ang antas ng pagsulong at pag-unlad ng mga bansa sa Timog at Kanlurang Asya. Nakilala sa industriya ng langis ang Kanlurang Asya. Nangunguna rito ang mga bansang Saudi Arabia, Iraq, Kuwait at Iran dahil sa taglay nitong malaking reserba ng mina ng langis at natural gas. Sa paglinaw <laughs> ng nasabing likas na yaman ay natutugunan ang pangangailangan ng mga tao lalo na sa Saudi Arabia.
Philippines! Saudi Arabia. Maituturing na angat ang antas ng kabuhayan ng bansang ito simula nang matuklasan ng Saudi Arabia ang desalinasyon, pag-alis ng asin ng tubig mula sa dagat. Ginamit ang tubig mula prosesong ito sa mga tahanan, industriya at paghahalaman. Nakapagpatayo rin ng mga dam upang makapag-imbak ng tubig para sa mga irigasyon na makakatulong sa produksyon ng pagkain. Pinaunlad ng mga Arabe ang sistema ng transportasyon, komunikasyon, at mga infrastruktura. Nakapagpagawa ang bansa ng kalsada, pabrika at industriya. Sa katunayan, may tatlong magandang paliparan na ang naipatayo sa mga lungsod ng Dhahran, Jeddah at Riyadh.
Napaangat ang ekonomiya ng bansang India ang paglaganap ng industrialisasyon sa mga pook urban nito.
Dahil ika'y nakaluhod, pinapatawad ka ng Panginoon.
Ang pakikipagkalakalan ng mga bansang Amerika at Japan, pati ang matatag na komersyo Nito.
What do you Whoa!
Nakatulong din sa pagtaas ng antas ng kabuhayan ng bansa ang mga Indian na nagtaglay ng mga kasanayang kailangan sa pabrika, industriya at mga korporasyon.
Oh, naka-tres! Damat na rin sila. Bumalik.
Isang bukas na pamilihan din ang turing sa India sa ngayon dahil sa maraming kumpanyang multinational na dumarayo dito upang maglagay ng puhunan.
Ibig ka kay Rita.
Ang pagkakaroon ng mga plantang nuklear na nagbibigay ng enerhiya sa India ay nakatutulong din upang
Yan, nagdilim.
Pakistan. Sa pagsisikap ng Pakistan na maibigay sa mga tao ang mga pangunahing serbisyo gaya ng trabaho, kalusugan, at edukasyon, ay lumikha ng mga batas ang pamahalaan upang mabantayan ang mga pribadong sektor na kaluwang nito sa pagbibigay ng mga nasasabing serbisyo.
SB, SCT, sub, sub. Hindi kaya yung ganun. BI. Parang bata, ganyan pa rin si Grade 5 pag-arigahan.
Bagaman nananatiling isang agrikultural na bansa, patuloy na umaangat ang ekonomiya nito dahil na rin sa maunlad nitong industriya, imprastrukturang pampubliko, mga tulong mula sa mga manggagawang nagtatrabaho sa ibang bansa, at pagpapaibayo sa kanilang depensa.
Ano gusto mo papaganon ako? Ano kay Renan pasaan? Huwag kang pabebe.